Mamasura tayo. Kaka-out ko lang sa work. Tingnan natin kung may biyaya. Mukhang wala. Wala. May nakitapon ng gulong. Ayan. Tinapon yung gulong. Nandito. Ano ito? Isang box nito. Ano ba to? Hmm. Ano to? Pagkain ata to. Kunin natin. Isang box. Hmm. I don't know what is this. Hmm, okay. May laman siya. Lugugin natin. May mga baunan. Daming tumbler.
Daming tumbler. Kaswerte natin. Okay. Wala na. Ayan o. Daming tumbler. Yes, yes, yes. May magda-dumpster din. Nakuha ko na yung para sa akin. <clears throat> Let's go!
Ito mga ka-subscribers, meron ako ditong ginawang parcel. Ayan po, all the way down. So, bali po sa isang balot, ayan, ganyan lang yan. Ballpen, packing tape, assorted lang po kung ano lang makita ko. Inilagay ko halo-halo ba. May deodorant, tapos dito merong paganito, lip gloss, may towel, and dito din. Ganyan lang po siya. So, bali, one, two, three, four, five. Parcel lang po ang labanan at syempre pagdating dyan, kayo na po ang bahala sa shipping fee. Ako na po yung nagpadala, so kayo na bahala. <laughs> Mura lang naman po yung shipping fee. Siguro one hundred, two hundred, ganyan. Depende po sa lugar. Kaya nga po kung saan po yung padala natin na box, sana po doon din kayo. Mm, ganda. Oh, may nasama po palang flashlight. O, di ba? Abang-abang po sa ating Facebook page. Kung hindi ka pa naka-follow sa aking dalawang Facebook page, Mabeth Slots U S A and Mabeth Dumpster Queen. Doon po ako nagpapaparcel. Live parcel on Facebook. Hi! Kamusta sa? So, ito yung mga nakuha ko. Tingnan nyo. Tumbler. Madami ito. Iba-iba yung kulay niya. Ayan o. Pwedeng ilagay yung malamig o mainit na drinks. Tingnan nyo yung price, oh, five dollars. So, ibaba ko lang muna ito para mailatag ko sa inyo.
Ito, meron akong nakuhang ganito, SpongeBob. Ito ay snacks. Buksan nga natin. Kasi nako-confuse ako kung anong klaseng snacks. Ano ba to? Cereals? Oh, candy. Ayan. Candy pala. Isang box. Eh. More tumbler. Tapos may ganito pa. Parang ano to ah, uh, Aloha banner. At merong air freshener. Dami pang tumbler dito. May ganito. Kaya lang wala siyang ano, straw. Hindi mabuksan. Hmm. Ganda-ganda niya. Wala lang siyang straw. More tumbler. Yan. Layo. At meron din akong nakuhang ganito. At meron ditong leggings. Mukhang ano siya, medium size. Ito pa. Medium size ba? Large. And another one. Ito talaga ano maliit. Mukhang pambata. Small. At meron ding medyas. Medyas. Oh, ito pa. At meron din akong nakuhang kitchen towel. Ayan. Oh, meron pang feeding bottle. <laughs> And this one. At merong pang ano, paint spray. Batteries. Ba natunog? Oh, may paganito pa.
So, yun yung aking mga naipon. Ito yung mga tumbler natin. Ikalat ko. <laughs> Para meron tayong ano, trabaho. Kalat. Ilatag. Ah. Diba? Kasayang kung hindi natin nakuha. Siguro hindi naman to pansinin ng ano, ng mga homeless kung sakaling may pumunta. Hindi naman siguro nila to kailangan. So, ikalat natin. SpongeBob SquarePants. Yung mga mumuming ko nag-iingay. Kasi meron akong bagong ano, bagong pusa dito. So, nagagalit yung dalawa. Bakit daw may bago akong ampon? Ayan, tapos ito. Kalat natin. Siguro pagsamasamahin na lang natin tong medyas. So, ilan yung tumbler natin? two, four, six, eight, ten, twelve. Meron tayong twelve na tumbler. So far, baka meron pa dito. Mga medyas yan. Medyas, medyas. Yan yung ating batteries. Tapos yung leggings. Oh, meron pa pala. Oh. Meron pa palang tumbler. So, mahigit fifteen yung ating nakuhang tumbler. Siyempre, kukuha lang ako dito, ano, tag-isa yung anak ko. Tapos, lahat na ito para sa inyo. I-parcel natin. Kukunin ko lang dyan, purple at blue. Isa kay Enzo at isa kay Skyler. O, diba? Mm, saan ka pa? Hindi na masama. Tumbler pa lang, jackpot na. Tag five dollar daw ang isa. So, alam mo na. <laughs> Kaway-kaway ng timeline. Salamat po sa inyong panonood. So, don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day. Don't forget to subscribe. Salamat!